May nakita na naman nga tayo mga ka-idol na nagse-serve na naman ng isang overload pares at grabe sa sobrang dami ng laman. Meron itong lechong kawali, meron chicharong bulaklak, merong beef tapa, sobrang dami ng laman, unlimited sabaw, meron na rin siyang unlimited rice at meron na rin free soft drinks. Kaya naman mga ka-idol, samahan nyo ako at titimusan natin to.
Hey, what's up mga ka-idol? It's another day, another food trip gala na naman ang pinuntahan natin. At ngayon nga ay nandito tayo sa boundary ng Barangay Uno at Lecheria, Calamba City. Ah, dito lang to malapit sa may L T O at sa may S T I College. So dito tayo magpo-food trip ngayon dahil may nabalitaan na naman tayong nagtitinda ng isang overload pares dito sa may Calamba. At yan ay ang Kalabog Pares. So samahan nyo ako at hindi natin palalampasin na hindi natin matitikman yung pares nila dito. Tara, kain tayo.
Eto na nga at napasugod na nga tayo dito sa may boundary ng Barangay Uno at ng Lecheria. Dito lang yan sa may L T O, sa harap lang mismo ng S T I College dito sa Calamba. Dahil may nabalitaan na naman tayo dito, nagse-serve lang naman ng overload pares. Grabe, parami na ng parami ang nagse-serve ngayon ng overload pares. Meron lang naman itong beef tapa, meron din siyang kasamang lechong kawali. Syempre hindi mawawala ang chicharong bulaklak dyan. At unlimited sabaw na rin yan mga ka-idol, unlimited rice at meron na rin yan kasamang free soft drinks. Kaya naman mga ka-idol, samahan nyo ako at tikman natin kung ganong kasarap ang pares dito sa Kalabog Pares.
So yun mga ka-idol, eto na yung overload pares dito sa Kalabog Pares. So tingnan nyo, meron siyang beef, meron siyang lechon kawali, ayan. Tapos meron din siyang chicharong bulaklak. Grabe, sobrang, sobrang napaka-load. Tingnan nyo yung cut ng chicharong bulaklak. May mga taba-taba din. Woo, grabe ha. So try muna natin yung kanilang broth. Mm. Malasa yung broth nila mga ka-idol. Mm. Panalo. So meron tayo dito toasted garlic, calamansi, spring onion, chili oil. So check natin. Ah, mas sumarap pa. So kawali. Mm. Crispy. Tingnan yung chicharong bulaklak. Mm. Alam nyo ang kanila sa kanya, malasang-malasa na yung broth niya. Kaya pag inilagay mo siya sa kanin, panalo panalo siya.
Panalo to. Ito yung mga menu nila mga ka-idol. So yung kalabog mami nila is for only thirty-five pesos. May kasama na yung mami noodles, tsaka anli sabaw na rin yan. Then yung kalabog pares nila, forty-five pesos. Ang kasama niyan, beef tapa pares. Tapos anli sabaw, meron din na yung kasamang rice. Tapos kung gusto niyo naman yung kalabog lechon nila, one hundred pesos yan mga ka-idol. So yan yung overload lechon kawali. May kasama siyang beef tapa pares. Then anli sabaw, anli rice, meron din siya kasama free soft drinks. Tapos yung kalabog chichabo nila. So yun yung ano, one hundred pesos din yan. Uh, for over, overload chicharon bulaklak yan. Tapos beef pares, unli sabaw, unli rice, then may free soft drinks na rin. At syempre yung last nila, yung kanilang max kalabog overload for one hundred fifty pesos. Ito yon. Ayan, meron yung overload chicharon bulaklak, overload lechon kawali, beef tapa pares, unli sabaw, unli rice, tapos may free soft drinks. So, panalo panalo yung serving, kitang-kita nyo naman, sobrang dami ng laman. Kaya sigurado ang isang serving dito, ah, kung malakas kang magkanin, makakarami ka ng kanin dito. So ayan, lagyan natin itong chicharon bulaklak. Tapos add natin ang chili oil. Right? Cheers. Ang dami na naglalabasan ngayon na uh, paresan na nagsiserve ng mga overload pares. So, magkakatalo na lang yan siguro sa serving, malasa, at saka kung sino yung malapit sa lugar nyo. Ito na, pinagsama-sama na natin yung kanilang lechong kawali, yung kanilang beef tapa pares, tapos etong kanilang chicharon bulaklak. Cheers! Langit mga ka-idol. Pasyalan nyo na, tikman nyo na kung gaano kasarap yung pares nila dito sa Kalabog Pares. Literal, literal na kakalabog ang dibdib ko rito. So ayun mga ka-idol, kung nag-craving kayo sa food trip natin ngayon dito sa Kalabog Pares, uh, pwede kayo pumasyal dito sa Kalabog Pares, located lang sa may tabi ng L T O, harap lang ng S T I College, sa pagitan lang ng, uh, mis, ng Barangay Uno at ng Barangay Lecheria. So, nandito na lang mga ka-idol, at uh, kung nagustuhan nyo itong video na to, you can like, follow, and share our video para maging updated kayo sa lahat ng mga food trip gala na pinupunta natin katulad nito. So, hanggang dito lang mga idol, kita-kita tayo sa susunod na vlog. See you guys!